Parang mali.
Nakakahilo. <laughs> Nahilo ako nang yumuko ako. Agri, dito sa bukid, hindi pwede isa lang ang trabaho mo mga ka-agri. Kung manananim ka, hindi pwedeng yun lang ang trabaho mo. Hindi parang sa Maynila na ito na pagka call center agent ka, yun lang ang trabaho mo. Hindi pwede rito yun mga ka-agri. Seasonal ang trabaho rito mga ka-agri. Natatapos siya bawat buwan mga ka-agri. Kung manananim ka ngayon, sa susunod, mangingibon, mamamalaka. Kung ano yung available ngayon, yun yung gagawin mo. Ngayong buwan na to, available yung mga dapang palay. Yun ang trabaho nila mga ka-agri. Mga ka-agri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi, kung kailan nyo man ito mapapanood. Mga ka-agri, may papay-picture uli ko sa inyo mga ka-agri. Meron ako sa inyo ipapakita. Isa pa to sa trabaho dito sa bukid mga ka-agri, yung pagtatayo ng palay mga ka-agri. Ayan o. Ayan o, kunyari, dumapa yung palay mong ganon. Kailangan mo sila mga ka-agri. Isa yan, tulad na sabi ko sa inyo, dito sa bukid, hindi pwedeng isa lang ang trabaho mga ka-agri. Hindi pwedeng kung manananim ka lang, manananim ka lang. Seasonal ang trabaho rito mga ka-agri. Natatapos siya, nag-e-end siya sa isang buwan. Sa isang buwan, iba na naman yung trabaho mo. Pangingibon, pamamalaka, pangingisda. Ayan, ito, pagtatayo ng palay, isa to mga ka-agri. Pagka naghahangin na at buntis na yung palay, pagka na hindi pa naani, biglang umulan at humangin, madadapa yung palay mga ka-agri. Ang gagawin ng mga ipapatayo yan mga ka-agri. Tanungin natin sa mga nagtatrabaho kung paano sila kumikita dyan mga ka-agri. Ito yata si Kuya Roger, kay Kuya Roger yata ito eh. Sa'yo ba ito Kuya Roger? Ha? Oo nga, bali palay mo rin to ano. Ikaw ang porsyento dito mga ka-agri. Ah, teka lang, tayo pupunta ako dyan. Lalaki pala ng palay, no? Kaya dumadama Kuya Roger, lalaki pala ng palay mo.
Ay, lumaki.
Ha?
Lumaki na husto.
Hindi mo kaya, no? Ayun mga ka-agri.
Sobrang laki.
Oh.
Kung hindi nga,
Odek, Horda, shout out ka-agri. Lalaki oh, lalaki pala ng palay.
may tubig eh, hindi lalabas sa presa.
Oh, hindi lalabas. Kaya pag naitayo, papatira mo na rin, ano?
Oo, pag-iigit na.
Ganun lang pala gagawin ko, Roger, eh, no? Kumbaga, pagsasama-samahin mo lang sila itatali, parang nagkakabalansang sila, no?
Para hindi, ano, paikot pa. Ang ganda para hindi sila magbuwal.
Para paikot, para hindi sila mabuwala, no? Naglalaban-laban sila, no? Magkano bayad kay Roger pagka ganyan?
300 araw.
300 araw, libre pagkain, libre merienda.
Pagkain. Oo.
Ayan pala mga ka-agri. Ilan yung nakuha mo ngayon na lima?
Lima sila.
E di magkano yan? 1.5.
Di, 1.5.
1.5. Tapos hindi pa matatapos. Bukas pa. Kung hindi matapos, basta araw ano.
Ay, ayari niya.
Yayari na.
Eh, dapat nga, 10 ka ngayon eh.
Hindi nga, kunyari, ibig sabihin, hindi nayari ngayon, bukas pa uli.
Oo, ayari na.
Oo nga, yayari niya, ano, obligado niya rin.
Eh, kasi mas malaki mawawala.
Mas malaki mawawala kung hindi pinatayo kasi papakat na dyan yan, ano.
Di mo.
Samantalang kung nakaganyan, kayang-kayang kainin ng harvester, ano.
Yung nakahiga na yan, walang makukuha.
Ay, nakahiga yan, pag nakahiga. Lalo na yun, ayun, oh, higang-higa yan doon eh.
Malublob sa tubig.
Oo nga, tama mga ka-agri. Kailan pa ba dapat anihin yan?
Pang isang linggo pa eh.
Ang isang linggo pa. Pero paabutin mo pa na isang linggo.
Kinuha niya na yung mga 5 araw pa. Ay kahapon na nagpagika ko ron eh.
Ah.
Nagdilim.
Oh.
Ang lakas ng hangin. Ayun, dumapa.
Di ba pa ano?
Alam. Malaki ito.
Malaki. Malaki pala mo.
Malaki palay.
Hanggang dibdib eh, oh.
Kung dayatan, ito palay mo sa dayatan. Ay, malaki ang ano.
Malaki anihin. Eh, di kainaman naman. Ang nataas ng palay ngayon. Panuan pa na.
Eh, yung inalis namin nga, 22-20. Ay, 24-20.
Oo, oh, yeah. Oo, oh, ayan. Malaki, malaki rin magiging presyo niyan. Mga 5 araw pa, ano. Paabutin mo pa ng 5 araw yan bago ipag-iek.
Hindi, itong tinatayo na ito pag naitayo.
Basta na itayo, titirahin na para hindi na ano.
Oo. May ano eh.
May bagyo na naman ba?
Meron namang kasi oh, LPA, tsaka habagat.
Ang naman, may forecast na. Habagat, ano. Patira mo na nga, pero sayang, ganda ng palay mo.
Yan, pag umulan, biglang malalakas na may
Gaganda ng palay mo. No? Ang galing mo pala magpalay, ano. Hindi mo pa lang kasi sobrang tangkad niya mga katapos. Nababad sa tubig yung pasok niya, ano. Ganyan.
Yung gambewang ito, dati.
Hanggang bewang, ano. Kaya nababad, ano, nung dumaha, ano.
Tubig. Oo, tapos pinatuyan lang namin yan, binomba ron.
Hindi lang mabubulok, ano, kaya lang. Robin!
Oo, hindi, talagang patubig.
Ah, patubig, hinihigop dito.
Voltron, oo, dalawa.
Voltron. Eh, kaya pala natuyo lang, ano.
Kulang, ano, 10 araw na binomba.
Kailangan din talaga may diskarte ka rin sa ano, ano.
Hindi to nabubuhayan dati ng tubig.
Oo nga, alam ko dati, tinatawag namin Pirina to, hindi na sasaka to dati.
Palay.
Puro dito kami nanunuso, di ba?
Parang Ratsyadam to.
Ah, nanunuso kami dito, eh, nanunuso, nangingisda.
Oo.
Laging may tubig to dati, ewan ko, nabuhay na siya mga ka-agri.
Eh, paano kinukuha na ng tubig doon?
Hinihitit yung tubig dito, papalabas doon.
Nitit. Dati hindi kasi sila nagsasaka dyan na ano, kumukuha ng tubig dito.
Eh ngayon, kumukuha na sila dito.
Ay, kumukuha na.
Kaya na, hindi nakakatipid ka na rin sa pagbomba, ano, dito na sila kukuha ng tubig. Ganun pala yun, mga ka-agri. Naging istakan pa siya ng tubig, ano.
Isda ka na.
Nagtataka nga ako, nasasaka na ngayon eh.
<laughs> Isdaan na na.
Dati eh, pirina tawag namin dito, isdaan to eh, susuan, ganun.
Isdaan na. Ang ganda nun.
Tingnan nga natin yung mga nakuha niya mga ka-agri, kung sino yung mga nakuha niya, kung makakilala ko ba mga ka-agri. Ito yung mga nakuha mo kaya.
Oo. Ilan na to yan eh. Yung may bahay doon.
Doon na to.
Eto, si Kuyang mga ka-agri. Mukhang magaling magtayo to si Kuyang ah. Kuyang! Ano po pangalan niyo?
Renato.
Si Renato, taga saan po kayo?
San Juan.
San Juan? San Juan?
Barangay San Juan. Ay, saka pa yung San Juan namin eh.
Ah, dyan sa Suba.
Ay, kami sa bukid.
Ah, dyan pala sa Suba mga ka-agri. Ayun yung sandata ni Kuyang, yung tali.
Kaya, panalo.
Sige nga Kuyang, pakita mo nga kung paano yung ginagawa mo.
Yun, para dumiretso.
Ano naman ang trabaho niyo pang iba, tay?
Kaya yari lang ng trabaho sa kabalat. Ano kaya? Ito kaya, sa bukid.
Ah, ano. Basta't
Nangyari na yung bahay na ginawa namin eh.
pagbabalansang-balansangin lang talaga mga ka-agri. Yan lang talaga gagawin. Kamel!
Yan, tatayo na sila ngayon.
Oo nga.
Yan, tapos may trabaho sa kabalat. Kaya ito na naman eh. Pabago-bago.
Ayun ba, ang dami niyo pa pala itatayo, kuya.
Kaya ito. Ilang araw.
Ayan.
Kawawa sa kanila diyan.
Ha?
Mas makawawa daw sa akin, no?
Oo ah, walang natira doon. <laughs> Tapos ang masama doon, nasa med.
Ay, napapanood kita nagbablog kang lumalalim.
Yun nga eh.
Oo. Sasapaw na yung palay. Yung iba naman, sapaw ano na, gigigil na. Eh hindi naman na ano, hindi naman nalulutang.
Nangyari pa.
Kasi nga matagal mawala.
Nangyari sakit eh.
Ito mga ka-agri, ito pa yung mga duma ah.
Sayang din eh. Pati bulato.
Nako, eh tatapakan pala natin to eh. Dito pala tayo dapat sa gabi dito.
Sabi ko na lang para kaya ko sa palay.
Nakailang araw na kayo kuya dito?
Ngayon pa lang, nag-uumpisa pa lang.
Ngayon pa lang. Hanggang alas 4, trabaho nyo. Ayun pala, hanggang anong oras naman ng umpisa?
5.
Alas 5 ng maga?
Alas 9 ng umaga.
Alas 9 ng maga mga ka-agri, hanggang alas 5. Ayan, hanggang alas
Kumana ka na naman.
<laughs>
Eh, talagang gano'n. Eh, ikaw pala.
Ayun pa, ilan pala sila mga ka-agri, 5 pala sila eh. Mahirap daw kumita pero masarap may asawa. <laughs> Totoo ba yun, boy? May asawa ka na ba? Wala pa? Wala pa ba?
Bata pa.
Bata pa. Sige, tingnan natin ano ginagawa mo. Madali lang pala. Kuhanan mo nga ako, boy. Ako nga maganyan. Isang piraso lang. Makakala nyo eh. Ikaw nga, boy, maghawak. Tapos tingin akong isang ganyan lang ah. Dito ka. Yan. Ito. Ito, dito lang. Yan, sa bandang dulo. Yan, pati yan. Kasi tutok mo lang doon. Doon mo itutok. Dito doon ako pupunta. Pahingin ako isang... Yan. Kaya ko yan. Gawin ka doon. Gawin ka doon. Yan. Nakikita na ba ako?
Nakita na ba ako? Yung pati isa, yung pati isa yan. Yan. Yan, okay. Ito. Gaganto lang naman yan.
Oh, ang hirap kumita pero masarap may asawa. Ikaw ni Tete.
Ikaw ah, ikaw nagsasabi nun.
Ano ba?
Paano sasabihin niya masarap may asawa? Eh, <laughs> kanya natikman. Ano? Saan matikman niya?
Isa pa. Ayan, tali. Yan.
Parang tala eh.
Yan, gawin ka doon, gawin ka doon, gawin ka pa doon ulit.
May diskarte eh.
Oo nga, ano. Hindi naman na pwedeng basta tali na kailangan. Hahagudin mo yung magkakatayo silang parang pyramid.
Parang malinis lang din yan.
<laughs> Parang nanyinyix lang tayo. Paano kay Roger? Paano? <laughs> Turo nga. Okay, ba ginawa ko, boy? Isa, ano mo nga. Okay ba?
Okay.
Okay. <laughs> Ala ko di okay eh. Ala ko di pasado sa'yo eh. <sighs> Nakakahilo. <laughs> Nahilo ako nang yumuko ako. <sighs> Tulad na sabi ko sa inyo mga ka agri, dito sa bukid, hindi pwede isa lang ang trabaho mo mga ka agri. Kung manananim ka, hindi pwedeng yun lang ang trabaho mo. Hindi parang sa Maynila na ito na pagka call center agent ka, yun lang ang trabaho mo. Hindi pwede rito yun mga ka agri. Seasonal ang trabaho rito mga ka agri, natatapos siya bawat buwan mga ka agri. Kung manananim ka ngayon, sa susunod, mangingibon, mamamalaka. Kung ano yung available ngayon, yun yung gagawin mo. Ngayong buwan na to, available yung mga dapang palay. Yun ang trabaho nila mga ka agri na magsasaka natin, tagatayo ng palay. Ang bayad dyan, 300 per day. Alas 9 papasok, alas 5 matatapos yung araw nila. Tapos, libre pagkain, libre merienda yan mga ka agri. Kay Roger, thank you ah. Maraming salamat. Thank you ah. Hanggang dito na lang yung vlog ko mga ka agri. Maraming maraming salamat. Thank you very much.